Happy Sunday mga idol. Dito sa Mount Apo karon mga idol. Doon sa Mount Apo ba? May pinakadako na Mount Apo diri sa Davao Region, diri sa Kidapawan. Bali-bali man North Cotabato ug Davao. Ya, mao na imong tanom na karon diri mga idol, saging na sa kuwang ning mga magulang nga mga tanom diri. Mao nila mga pangita diri mga idol. Nang gani, shout out dahil sa mga akong mga cameraman diri mga idol. Ang mga gwapo.
Hmm.
Mo gan mag-ani diri diri kay buntag sayo pa diri dol, bugnaw na kayo. Mga patong ng mga alas tres sa kadlawon, bugnaw na kayo. Ah, Mount Apo. I-focus mo Mount Apo dol. I is isom. Iblo ka dol. Ah, ibalik ka ta dol na balik ka pa dol.
Na.
Balik ka po. Thank you for watching mga idol.